Ayan guys, naigisa na natin ang ating mga sangkap. Ayan, haluin lang natin ng konti.
Sibuyas, bawang, luya,
Kamatis.
kamatis.
Ating bawang, sibuyas at luya.
Yan.
Kamatis.
Tapos next yung
Susunod na natin yung ating isda na pinirito kanina.
yan, para mawala yung langsa.
Ayan guys. Ayan.
Ma,
Ayan, pwede na tayong maglagay ng ating pangsabaw guys. Maglagay na tayo ng tubig.
Sa, Han, Sa,
Ayan, maglagay na tayo ng ating asin para pangpalasa guys.
Salt.
Ayan. Mamaya guys, dadagdagan din natin yung ating tubig na pangsabaw natin guys. Ayan. Ayan, nagdagdag lang tayo ng tubig guys para sa sabaw.
Doon. Hatid dito. Hatid doon.
Ayan guys, ilalagay na natin ang ating uh, pangsigang, pampaasim,
I,
ating sinigang mix.
Kailangan.
Ayan guys, nailagay na rin natin ang ating mga gulay. Ayan, yung dahon guys, panghuli na natin yun ilalagay guys para hindi po malata. Ayan. Pakuluin lang po natin sandali. Huwag natin masyadong i-overcook ang ating mga gulay guys para hindi ano po. Ayan, takpan lang natin sandali guys. Ilagay na natin ang ating mustasa. Sabay na rin natin ang ating siling green.
Ito na po yung sinigang sa miso.
Ayan guys. Ayan. Huwag din nating i-overcook ang ating dahon guys, ang ating mustasa para hindi po siya lata. Ayan, takpan na natin sandali. Ayan, luto na ang ating sinigang sa misu. Ayan, pinatay na natin ang ating apoy guys. Ayan, nakikita nyo na ba?
Pambenta.
Ayan guys.
Pambenta.
Ito ang ulam namin ngayong tanghalian. Ayan guys, so kainan na. Thank you.